Good day mga paps, I'm Donjay Gala from Dasma, Cavite. Ngayon araw nga mga paps ay meron akong pinuntahan na tatlong falls. Ang dalawa dito ay sa Indang at ang isa naman ay sa Amadeo. Kaya tara, samahan niyo akong libutin ito.
Alam nyo, naiintindihan ko na kung bakit maraming tao ang gustong tumakas sa mundo ng pinagkakaabala nila araw-araw. Pumupunta sa mga lugar na kung saan sariwang hangin ang kanilang malalanghap. Pumupunta sa mga lugar na pwede nilang panandaliang makalimutan ang pagod, makapagpahinga at malibang ang isipan. Hindi ko hilig na gumala sa mga bakanteng oras o araw na meron ako. Madalas nauubos sa mga walang kwentang bagay. Dito ko na-realize na ito pala yung pahinga na kailangan ng katawan at isip natin, hindi ang teknolohiya. Oo, pagod ako physically nung ginawa ko to. Pero hindi nito matutumbasan yung mga nawalang negative energy. Worth it lahat ng pawis na pumapatak. Totoo pala na kalikasan ang natural na lunas sa nakakapagod na hamon ng buhay. Magpapahinga pero hindi susuko. Sabay-sabay nating harapin ang mga pagsubok na pwede pang magpatatag sa atin. Balikan mo lang lahat ng mga pangarap mo sa buhay kapag nauubos ka na ng sistema. Huwag mong kakalimutan yung sarili mo dahil hindi tayo nabuhay sa mundo para ubusin ang oras sa araw-araw na pagtatrabaho. Tuloy-tuloy lang hanggang sa marating natin yung buhay na gusto natin.
Dito na kami. Ah, yung ano, parking.
Simula nang makita kita,
Ang dami naliligo, te. Yung tao.
sa isip ko ika'y di na mawala.
So, hindi tayo makakaligo.
Naaalala ka sa tuwing ako'y nag-iisa, nakapikit, nakangiti habang ako'y nakahiga.
Hey!
Napapanaginipan lagi kita,
Sige na, te. Talon ka na, te.
at sa isipan ko ika'y di na mabura.
Ay, si ate, oh.
Yeah.
Te, talon ka na, te.
Anong meron sa'yo? Ba't nababaliw ako? Bakit nga ba ganito ang nararamdaman ko?
Wala, wala. Yay!
Napapanaginipan lagi kita.
Oh.
Oh, sa bawat sandaling hindi ka kasama.
Babalikan natin to. So, hindi ako nakatalon kasi ano, kasi wala akong Okay.
Oh, at para bang ang buhay ko'y walang sigla. Ikaw ang iniisip, ika'y gustong makita, inaasam-asam na lagi kang kasama. Kapag ika'y malapit, abot kamay ang langit, para kang pangarap na aking nakamit. Oh yeah. Napapanaginipan lagi kita.
At sa isipan ko, ika'y di na mabura. Yeah. Anong meron sa'yo? Ba't nababaliw ako? Bakit nga ba ganito ang nararamdaman ko? Napapanaginipan lagi kita. Oh, sa bawat sandali hindi ka kasama. Oh, at para bang ang buhay ko'y walang sigla. Ikaw ang iniisip, ika'y gustong makita. Inaasam-asam na lagi kang kasama. Kapag ika'y malapit, abot kamay ang langit. Para kang pangarap na aking nakamit. Oh yeah. Yeah. Tanaw na tanaw, buwan at araw. Sa kadiliman ikaw ang tanglaw. Sa panaginip ikaw ang sigaw. Sa puso't isipan ay laging ikaw. O binibini, sana'y pakinggan ang makasama ka kahit minsan lang. Dahil ikaw ang siyang nag-iisang kakaibang pambihirang ikaw. Napapanaginipan lagi kita. Yeah.